Magandang umaga, dito kami ngayon sa Aborlan, uh, Apurawan. Pasyalan namin ngayon kung merong signal yung dito, uh, tower. Puntahan namin yung Little Siargao. Nag-rent kami ng sasak- sasakyan. Hopefully, mabibili namin yung X L seven. Okay ba bong? Tama bong? Bibili natin yung X L seven.
Tama. Wala ba?
Ayan, alis tayo. Ngayon, pupunta tayo doon. So, ito yung X L seven na mabibili na namin soon.
Sura.
Uh, ngayon, nagre-renta lang kami pero pangarap ko to eh. Pero, uh, ayan. Ayan, tingnan natin kung ano, kung goods ba to.
Let's see.
Yan!
Eh, dito tayo. Open this.
Ah, yung, yung ano yan, yung water na ano.
Yeah, may charger siya. And then ito yung stand.
Okay, pindutin lang natin. Kalanda namin yung Little Siargao, kasama namin ngayon si sino ang kasama natin? Si Jane, si Emma, at saka si Mister Mark.
Hindi ko makita yung camera. Hey!
Yung anak-anakan ni Ricky, yung mga expert sa mga pagpalago ng buhay.
Walang ganun, sir. Walang ganun.
<laughs> Ricky, nanap ka dito.
Shout out! Hintay ka namin.
Dinamay.
Ayan, makikita niyo yung view. Ayun, may kalabaw doon.
Dinadama, dinadamay mo pa ako sa buhay mo, Ricky.
Yung mga, di, dito malalaki yung mga baboy.
Walang iya ka. Mga malalaking ano, ah, zebra.
So, ito yung kagandahan sa Apurawan. Iba talaga dito.
Ito ang maganda sa Palawan. Medyo lubak na pero lubak talaga siya.
Ganda dito Palawan. Kasi,
Ganda dito sa
iba siya kasi ano eh. Tahimik pa.
Palawan. Iba ka.
Mga ilang years na lang to, ano to eh. Lalago to dito. Magiging, oh.
The second Siargao.
Yung Little Siargao, Bong, nakapunta ka na doon, Bong?
Nakapunta na, syempre.
Ah, maganda yung Little Siargao.
Maganda. Sakto lang.
Anong mas, anong, bakit siya tinatawag na Little Siargao?
Kasi ano, kaparehas siya ng Siargao yung formation ng nyog. Parang kaparehas ng Siargao. Oo, oh, mga nyog doon.
Welcome to my forty days video.
Hi vlog, welcome to my guys.
Di ba? Parang ako yung cute sa grupong to.
For today's, ano, forty days
For, for forty days video.
forty days video.
forty days video. Let's go guys, let's go.
Yan.
Bye!
Yan.
Ah, sabi mo kayo, malapit na ba tayo sa Little Siargao?
Santo, ano yan? Niño.
Ah, parang ako meron.
Meron, nakapasok din. Meron ba?
Oh.
Meron din.
Ito yung Little Siargao dito sa Purawan.
Oh, yun yung
Apurawan. Ito na ang Little Siargao, guys.
Pero parang hindi ko ma ano, parang hindi ko ma
Ito na. Ito yung pantay yung ano.
Yan, sa part ng Apurawan, makikita nyo yung ganda ng beauty. So, yan. Doon kami galing eh. Doon.
Yan, doon kami galing.
So, ganda magtambay dyan, no? Kaya madaming kumakain dito. Sana naman di lang tinatapon yung mga basura.
Oo.
Kasi maganda talaga kung magtambay ka dito. So, dito, na-check namin, wala pang signal si dito. Hopefully, malagyan din dito ng tower para ano, maganda yung view dito. Di ba?
Yes.
Ayos. So, narinig niyo yung squirrel yan. Maraming squirrel.
Hi, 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 hi guys.
Luto niyo, ma'am. Kaya mag-service.
May lumilipad na video.
Tatagdami ka tayo gloves, yung mga sa pala mo.
Yeah.